Mars Aquarius. Ang Mars Aquarius ay may panloob na pagmamaneho upang maging malaya. Hinahangad niyang palayain ang mundo, gayon din ang kanyang sarili, at isang ipinanganak na reformador. Marahil ang katutubong ito ay magkakaroon ng pagkakataong makilahok sa mga gawain ng mag-aaral, pamahalaan o komunidad. Siya ay may likas na pakiramdam ng pagiging natatangi. Minsan ang aral na mapupulot ay kung kailan at paano sumuko. Ang landas ay gustong gawin ito para sa ikabubuti ng grupo. Maaaring kailanganin ng katutubong ito ang dagdag na espasyo at silid para sa kanyang sarili upang makapag-isip, mag-imbento at lumikha. Ang kalayaan ay maaaring ang iyong paboritong salita. Ituro sa katutubong ito ang positibo at negatibong kahihinatnan ng malayang pagpapasya. Turuan siyang maging malaya, ngunit huwag maging batas sa kanyang sarili. Malaki ang kahulugan ng pagkakaibigan sa Mars sa katutubong Aquarius. Maghanap ng mga kaibigan na maaari mong ibahagi ang iyong mga paniniwala at ideya. Ang kanyang mga kaibigan ay maaaring isang hindi pangkaraniwang grupo o maaaring siya ay isang pinuno, isang taong kakaiba at naiiba sa karamihan. Bagamat napapaligiran siya ng mga kaibigan, sa pangkalahatan ay medyo malungkot siya. Kung ang Mars ay nagdurusa, ang mga problema ay maaaring magmula sa mga kaibigan sa isang punto sa iyong buhay. Ang mga katutubong may ganitong posisyon ay may posibilidad na maging napaka-individual at maaaring tumanggi sa pagtanggap ng mga tagubilin mula sa mga otoridad ng nasa hustong gulang. Gusto nilang maging malaya na gawin ito sa aking paraan. Sa sukdulan, ang saloobing ito ay maaaring magpakita mismo bilang pagrebelde at katigasan ng ulo at isang ugali na hamunin ang sistema. Turuan ang katutubong ito na sundin ang mga patakaran, ngunit maaaring gusto mong pakinggan ang kanilang mga dahilan kung bakit gusto mong baguhin ang mga ito.
Madalas mo bang makita ang iyong sarili na nag-iisa o kasama ang maling tao sa iyong kaarawan, araw ng mga puso, Thanksgiving o Pasko? Iniisip kung magbabago pa ba iyon? Makakahanap ka ba ng tunay pangmatagalang pag-ibig at katuparan? Ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ay magbibigay sa iyo ng insight tungkol dito at higit pa. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito o bisitahin ang Absolutely Psychic dot com online.